Yan, napabakbak na bangka ni Lolo Tagi. Medyo malaki ang kalaban. Naka, naka llamado ngayon itong laban ni Lolo Tagi. Yan, unang ikot. Unang buya. Nauna. Oh, paspas si Ubal eh. Paspas si Ubal.
Gandang manakbo ang taga San Antonio.
Yan, shoutout kay Ubal.
Salve, dumiretso ka na sa inyo!
Sa Hineting walang patawad. Shoutout sa taga Makapili. Yan, kay Kap. Kay Kap Lare, si Kap Lare gumawa ng bangka yan. Shoutout. Kalaparing Bulo. Aba, malayo-layo ang agwat ni Ubal ah. Malayo-layo ang agwat. Oh, talagang binabakbakan ni Ubal oh.
Salve, bilis eh! Namumugak na makina!
Yan, shoutout sa Flashback three Kings. Oo, talagang binabakbakan ni Ubal. Nakatapon din naman ng puwite kahit malaking bangka. Ayun, nag-alalay na. Malayo na agwat, nag-alalay na si Ubal.
Wala na. Isang puyahan ng pagitan.
Tumayo na eh, nag-alalay na. Malayo na agwat. Nag, ah, alalay na nga si Ubal. Nag, nag ano na, nag job-job lang under na. Ano, mga bangka ng ating taga Makapili, mga disilad. Ah, taga ano yan, taga shoutout sa taga Melgarbi. Sa mga may-ari ng bangkang disilad. Lamang na si Ubal.
Yan!
Malayo ang pagitan, no? Nag-aalalay na.
Talagang uh, mananalo ng taga San Antonio.
Ba, parang hinihintay pa ni Ubal ah.
Ayan na po.
Hindi nahapit.
Nag-aantay pa ng kalaban. Second elimination na po tayo.
Malayo ang pagitan.
Ah, hindi po pala, mga talo pa pala patatakbuhin.
Ayun, binira na ulit.
Lahat po ng talo, patatakbuhin uli.
Binira ulit. Yan, pasok ang kay Lolo Tagi. Tatlong bangka na pumasok. Pasok sa